Viral ang toy collector at dating dancer na si yexelsebastian at ang partner nitong si mikeeagustin dahil sa pagkakasangkot umano nila sa investment scam na umabot sa two hundred million pesos. Ayon sa mga investors na karamihan ay mga O F W at followers ng celebrity couple na si Yexel at Mikee na sumugod sa Tulfo in Action nitong October seven, ay nahikayat silang mag-invest ng minimum of one million pesos sa pangakong kikita ang kanilang pera ng five percent per month. Maayos naman daw silang kaharap at kausap noong una at naibibigay naman ang kita ng kanilang pera. Ipinakikita pa nga ng magpartner ang napakaraming pera sa kanilang mga post upang makaengganyo ng maraming investors. Ngunit ngayon ay dalawang buwan ng delayed at hindi na ibibigay ang earnings ng kanilang investment at hindi na rin nila makontak ang celebrity couple. Nagmamakaawa na ang mga O F W na nag-invest dahil sobrang hirap daw nila bago nila kitain yung kanilang inilagak na pera. Sa pagharap ng mga nagrereklamong investor sa Raffy Tulfo in Action ay natawagan ng butihing senador si yexelsebastian at sinabing kailangan nilang ibalik yung perang na-invest sa kanila dahil kung hindi ay malaki ang kanilang pananagutan. Ngunit sinabi ni Yexel na hindi sila ang may-ari ng kumpanyang pinaglagakan ng pera, kundi ang nagngangalang Hector Pantollana. Wala umanong access sina Yexel at Mikee sa mga perang andon sa opisina dahil hindi naman daw sila ang owner ng kumpanya. Ngunit binigyan diin ni Senator Raffy Tulfo na sina Yexel ang may responsibilidad at may pananagutan dahil sila ang tumatanggap ng mga pera. Nung tinanong ni Senator Raffy kung nasaan ang mga pera ay sinabi ni Yexel na nasa opisina. Pero nung tinanong kung saan ang opisina para mapuntahan ng N B I kasama ang mga complainant ay bigla siyang pinatayan ng telepono ni Yexel. At ngayong mahaharap sila sa mabigat na kaso ay napag-alamang lumipad papuntang Nagoya, Japan ang magpartner na Yexel at Mikee. Ipinahayag mismo ni Senator Raffy na may nag-message sa kanyang kakilala na nakasabay nga daw nila ang celebrity couple sa eroplano papuntang Nagoya, Japan. Ayon kay Raffy Tulfo at base na din sa salaysay ng Bureau of Immigration, hindi nila pwedeng i-hold ang sino man sa pag-alis ng bansa kung walang court order. So abangan natin ang progress ng kasong ito. Maraming salamat!